Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagtataglay ng likas na kasipagan at determinasyon. Mas pinipili mong magtrabaho ng mag-isa, sapagkat naniniwala kang mas mahusay mong nagagawa ang iyong mga gawain kapag walang istorbo. Matibay ang iyong tiyaga sa bawat bagay na pinapasok mo, dahil sa paniniwalang ang taong masipag at matyaga ay hindi kailanman magigipit sa buhay. Sa pamilya, likas kang malambing at mapagmahal, kaya't lagi mong pinananatili ang saya sa loob ng tahanan. May katalinuhan at matalas na pag-iisip na hindi basta-basta malilinlang ninuman. Hindi mo gusto ang mga usapang paligoy-ligoy at lalo na ang may bahid ng kaberdehan. Sa larangan ng pag-ibig, malalim ang iyong tiwala sa iyong minamahal at hindi mo iniisip ang selos, sapagkat alam mong ang tunay na pagmamahal ay nakabatay sa respeto at kumpiyansa sa isa't isa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagtataglay ng likas na pag-iingat, lalo na pagdating sa pagtitiwala. Hindi ka madaling kumbinsihin at lagi mong sinisigurado ang bawat hakbang bago magdesisyon. May matalim kang mata sa pagtingin sa tunay na kulay ng mga tao at hindi mo gusto ang mga usapang may halong kayabangan. Ang iyong paninindigan ay matibay at hindi ka madaling mapasunod sa kagustuhan ng iba, lalo na kung hindi mo ito nakikitang tama. Sa usapin ng pera, maingat ka at hindi basta-basta nagpapautang, dahil alam mong ito ay mahalaga para sa kinabukasan ng iyong pamilya. Ngunit sa kabila nito, bukas palad kang gumastos pagdating sa pangangailangan ng mga mahal mo sa buhay, lalo na sa pagkain at kalusugan, upang masiguro ang kaginhawaan ng iyong pamilya. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Gemini. Ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay puno ng kasayahan at sigla, lalo na sa loob ng tahanan. Masaya kang kasama ng pamilya, at mahilig kang makipagtawanan, kaya't ang iyong presensya ay nagbibigay liwanag sa inyong bahay. Sa trabaho, masipag at tapat kang nagtatrabaho, ngunit hindi ka basta-basta nagbibigay ng tiwala sa iba. Ayaw mo rin ng chismis at mga usapang may bahid ng kaberdehan, sapagkat mas pinahahalagahan mo ang pagiging disente at patas sa pakikitungo sa iba. Mayroon kang malambing at maunawang ugali, lalo na sa mga mahal mo sa buhay. Ngayong araw, lalo pang tumitingkad ang iyong natural na alindog, ang iyong aura ay kaakit-akit, kaya't marami ang maaaring maakit sa iyo, anuman ang kanilang kasarian. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng matibay na loob at kakayahang ipaglaban ang nararapat kapag kinakailangan. Hindi mo gusto ang mahabang usapan na wala namang patutunguhan, kaya't mas pinipili mong umiwas sa mga sitwasyong maaaring magdulot ng pagkainis. Mayroon kang likas na pagiging maunawain, ngunit hindi mo rin basta-basta binibigyan ng tiwala ang sinuman. Laging aktibo ang iyong pag-iisip sa pagsusuri ng mga taong nakakasalamuha mo upang maiwasan ang anumang aberya sa hinaharap. Sa loob ng tahanan, ikaw ang tipo ng taong nag-iisip ng mabuti para sa ikabubuti ng pamilya. Marunong kang humawak ng pera, maingat sa paggastos, ngunit bukas palad pagdating sa mga mahal mo sa buhay, lalo na kung ito ay may kinalaman sa kanilang kapakanan at pangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagtataglay ng matibay na loob at likas na kakayahang ipaglaban ang sarili. Hindi mo gusto ang mga usapang pahabain pa lalo na kung ito'y wala namang saysay, sapagkat mas pinahahalagahan mo ang oras, lalo na kung ito ay nakalaan sa trabaho. Mas nais mong magtrabaho ng mag-isa upang mas mapagtuunan ng pansin ang iyong mga responsibilidad.
Kapag may sinabi ka, paninindigan mo ito sapagkat ayaw mong mapahiya sa iba. Sa loob ng tahanan, maunawain ka at puno ng pagmamahal sa iyong pamilya. Mahalaga sa iyo ang respeto, kaya't hindi mo basta-basta binibigyan ng tiwala ang sinumang bagong kakilala hangga't hindi mo pa lubusang nasusuri ang kanilang tunay na intensyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng pagiging maingat at mapanuri sa bawat desisyon. Sa trabaho, hindi ka pabaya at sinisigurado mong wasto at maayos ang bawat galaw mo upang maiwasan ang pagkakamali. Sa loob ng tahanan, ang iyong pangako ay may halaga. Kapag nangako ka sa pamilya, sinisigurado mong ito ay matutupad upang mapanatili ang kasiyahan sa inyong tahanan. Isa kang taong hindi basta nagsasalita ng makakasakit sa damdamin ng iba, dahil likas kang may malasakit sa nararamdaman ng iyong kapwa. Mahal mo ang iyong pamilya, lalo na ang iyong magulang, at lagi mong iniisip ang kanilang kapakanan. Sa trabaho, likas kang maselan at ayaw mong masangkot sa anumang gulo. Madali kang makaramdam ng pagdududa, lalo na sa mga taong hindi mo pa lubusang kilala, kaya't hindi ka basta-basta nagpapaapekto sa matatamis na salita ng iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay puno ng pagiging mahinahon at patas sa pagdedesisyon. Palagi mong hinahanap ang balanse sa iyong buhay upang maiwasan ang hindi kinakailangang stress. Magaling kang makisama at may kakayahang mapanatili ang magandang ugnayan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa trabaho, madali kang makasundo ng mga kasamahan dahil sa iyong pagiging maunawain at magalang. Sa tahanan, pinipili mong iwasan ang mga hindi pagkakaunawaan upang mapanatili ang katahimikan. Mayroon kang matalinong pananaw sa buhay na nagiging gabay mo sa bawat desisyon na iyong ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng lalim ng pag-iisip at pagiging mapanuri. Hindi mo hinahayaang lokohin ka ng iba dahil mabilis mong nararamdaman kung may hindi magandang intensyon ang isang tao. Mayroon kang matibay na determinasyon sa anumang iyong ginagawa, kaya't bihira kang sumuko sa hamon ng buhay. Sa pag-ibig, seryoso ka at tapat, kaya't hindi mo gusto ang paglalaro sa damdamin ng iba. Sa usaping pera, maingat ka at hindi mo basta-basta nilalabas ang iyong salapi ng walang sapat na dahilan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagdadala ng kasayahan at pagiging palabiro. Mahilig kang maglakbay at maghanap ng bagong karanasan upang patuloy na matuto. Hindi ka takot sumubok ng bago at handa kang harapin ang anumang hamon na darating sa iyong buhay. Masayahin kang kasama at palaging nagbibigay ng positibong enerhiya sa mga taong nasa paligid mo. Sa trabaho, mabilis kang matuto at hindi mo hinahayaang mahuli sa anumang gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagpapakita ng matibay na paninindigan at determinasyon sa buhay. Hindi ka madaling matinag ng kahit anong pagsubok dahil likas sa iyo ang pagiging matyaga at disiplinado. Sa trabaho, iniisip mo ang pangmatagalang benepisyo ng iyong mga desisyon at hindi mo gusto ang pabigla-biglang kilos. Mayroon kang malakas na loob pagdating sa negosyo o pananalapi, palagi mong sinisiguradong matibay ang pundasyon ng iyong kinikita bago ka gumastos. Sa tahanan, ikaw ang nagsisilbing haligi ng pamilya, maaasahan, matapat, at laging may plano para sa kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig, bagamat hindi ka palabiro o showy sa emosyon, pinapakita mo ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng katapatan at pagsisikap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagdadala ng pagiging malaya at mapanlikha. Mahilig kang mag-isip ng kakaibang ideya at hindi mo hinahayaang limitahan ka ng opinyon ng iba. Sa trabaho, ikaw ang tipo ng taong hindi natatakot sumubok ng bago, kaya't madalas kang magkaroon ng natatanging solusyon sa mga problema. Malawak ang iyong pangunawa at madali kang makisalamuha sa iba, ngunit may mga pagkakataong mas gusto mong mapag-isa upang makapag-isip ng malalim. Sa pamilya, ikaw ang nagpapasaya at nagbibigay ng kakaibang sigla, laging may bago kang pakulo o ideya upang mapanatili ang kasayahan sa loob ng tahanan. Sa pag-ibig, gusto mo ng relasyon na puno ng respeto at kalayaan, kaya't hindi ka komportable sa sobrang seloso o kontroladong pagsasama. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw ay nagdadala ng lalim ng emosyon at pag-aalaga sa kapwa. Malambot ang iyong puso at palaging inuuna ang kapakanan ng iba bago ang sarili, kaya't maraming humahanga sa iyong kabaitan. Sa trabaho, madali kang makisama at laging handang tumulong sa mga nangangailangan. Mayroon kang malakas na intuition, kaya't kadalasan ay hindi mo na kailangang tanungin, nararamdaman mo agad kung may problema o kung may hindi magandang nangyayari. Sa pamilya, ikaw ang nagpapalambot ng loob ng lahat at palaging nagdadala ng kapanatagan sa tahanan. Sa pag-ibig, ikaw ay tapat at maalaga, ibinibigay mo ang iyong buong puso sa taong mahal mo, kaya't minsan ay nagiging mahina ka sa sakit ng loob. Mahalaga para sa iyo ang tunay na koneksyon at hindi ka mahilig sa mababaw na relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.